May nakapagsabi na the best preparation for tomorrow is the right use of today. At ito ay napakatotoo lalong-lalo na sa ating kaugnayan sa Diyos. Sa dami ng kaabalahan ng tao sa kasalukuyan, minsan hindi natin namamalaya na unti-unti nang nawawala ng puwang ang Diyos sa ating buhay at minsan pa nga, baka maitrato pa nating sagabal sa gusto nating gawin ang panahon na dapat sana ay para sa Diyos. Noong maliit pa ang aming unang anak, si Bea, napakarami kong realizations at ang mga ito ay nangangailangan tugunan ng pagbabago sa aking buhay. Isa na dito pagdating sa schedule ko. May mga trabaho ko na sa bahay ko ginagawa at kapag hindi ko ito natapos at nagising na ang anak ko, sa halip na ikatuwa ko ang paglapit niya sa akin ay nandoon ang pagkainis dahil sa kakaisip na hindi ko na magagawa ang dapat kong gawin. Kung hindi ko babaguhin ang oras ng aking paggising at mas maagang tapusin ang dapat gawin, eh ganoon na lang lagi ang mangyayari. Magmumukha siyang istorbo sa akin at sa halip na ikatuwa ko ang kanyang paglapit ay maiirita na naman ako. Minsan parang ganyan tayo sa Diyos. Nariyan ang panahon na mahal na mahal natin siya at lagi tayo naglalaan ng panahon at lakas para sa Kanya. Tapos meron ding pagkakataon na tayo ay nalilibang sa ibang mga bagay. Maiengganyo sa ibang bagay hanggang sa dumating ang pagkakataon na kahit may panahon tayo para sa Diyos, ay tila hindi na tayo excited. Dahil ang panahon para sa Kanya ay panahon din para itigil ang ibang pinaglilibangan at ginagawa ng mga sandaling iyon. Minsan mas lalo pang lumalala. Hindi na nga naibibigay ang oras para sa Diyos. Nagiging istorbo pa ang Diyos sa ibang gustong gawin. Yun bang wala ka na ngang oras para sa Diyos? Eh minsan magka-oras ka man, eh parang labag pa sa iyong kalooban. Ang mga ito ay senyales na nalalayo na ang kalooban natin sa Diyos. Mahalagang tandaan na sa relasyon, hindi lamang ang oras ang mahalaga. Ang katunayan, ang pagbibigay ng oras ay pagbibigay ng halaga. Kaya kung nagkukulang ka na sa panahon mo sa Diyos o struggle ka na sa pagtutuon sa Kanya sa panahong inilaan para sa Kanya, dapat mong muling balikan ang sinabi ng Biblia. Sumagot si Jesus, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ang verse na ito ay paalala na ang Diyos ay hindi isang aktibidad na dapat paglaanan ng oras. Siya ay Diyos, Panginoon na dapat sambahin. Siya ay dapat mahalin at gawing pangunahin sa ating buhay. Nawa ang bawat pagpapala sa buhay mo ay magpaalala sa iyo tungkol sa Diyos sa halip na maglayo. Magturo sa iyo na sambahin ang Diyos sa halip na ituring na kaabalahan. Naway iyong mabalikan ang tamis ng iyong unang pag-ibig sa Diyos. Asa ka pa?